Totoo nga yung napanood ko. Kapag daw naglinis ka ng bahay, eh makakakuha ka ng pera. Pati nga sa mga labahan ay nakakuha ko ng pera. At yung mga bag na hindi namin ginagamit, grabe. Ang daming barya. At pagkatapos ko nga maglinis, eto lahat ang nakuha ko. Kaya naman isang umaga, kapag araw ng linggo ay talaga nagge-general cleaning ako. Sinisimulan ko ang umaga sa pagbubukas ng bintana para naman pumasok yung hangin at liwanag. Umaga-umaga, ganito agad kadumi sa akin. Nandito rin kasi yung mga pamangkin ko. Mga stop toy ko nananahimik sa kwarto kung saan saan na nakakarating. Isa sa pamangkin ko may kuto. Kaya ito pinapagpag ko ang unan. Charot! Nagkalat lahat dito sa sopa yung mga sukla at gatas. At ito nga pinaggamitan kumot ay pinagpag ko na rin. Nagulat nga ako kasi nung pinagpag ko, may lumagpak na barya. May nahulog na dalawang 5 piso, isang lumang 5 piso, tsaka bagong 5 piso. Nung nakuha ko nga to, pakiramdam ko lalo ako sisipagin maglinis. Pagkatapos ko tiklupin tong kumot, dumiretso naman ako dito sa kusina. Malinis naman yung lababo ko. Kaya itong ilalim ang titignan ko. Itong pagbukas ko, nandiri ako sa nakita ko. Meron kasi mga brown-brown na maliliit na parang kahoy. Wala namang kahoy dyan sa ilalim. Tingin ko siguro itlog to ng mga ipis. May mga appliances pala ako dito sa ilalim na hindi ko ginagamit. Tulad na lang nitong donut maker. Itong vacuum lang ang ginagamit ko. Nag-alis na ako ng ref dahil sobrang taas ng kuryente. Kaya itong ice maker lalong hindi magagamit. Naisip ko na ipamigay ko na lang to. Kaya naman pumasok ako, tinignan ko ang pinakaloob. Bukod sa sobrang dumi, nakakita rin ako dito ng mga barya. Dito sa ilalim ng mga basahan. Habang kinukuha ko nga itong barya, hindi ako humihinga kasi mabaho. Buti na lang hindi muna ako naligo bago maglinis. Kung noong una nakakuha ko ng 10 piso, ngayon naman ay nakakuha ko ng 14 pesos. Dalawang bagong 5 piso tapos 4 na pisong barya. Okay, not bad, malaki na rin ng 14 pesos. Ito na nga pala yung mga appliances na hindi ko gagamitin at pamimigay ko na lang. Sunod ko naman pinuntahan ay yung banyo. Pero hindi ako maglilinis dito kasi malinis naman yung banyo namin. Kinuha ko lang tong labahan. Iisa-isahin ko lahat ng shirt, baka may laman. Kasi di ba kadalasan dyan talaga yung mga may laman. Habang iniisa-isa ko nga, medyo nandidiri pa ako. Kasi naman yung ibang brief, sinasabay sa paghuhubad ng short. Nakadikit tuloy ang baho pa. Ito nga sa unang shirt, kinakapa-kapa ko na yung mga bulsa. At wow, grabe, nakakuha ko ng 50 pesos. Dahil dyan, inisa-isa ko na talaga lahat. Ang kaso lang, wala na, yun lang talaga. At last but not the least, dito naman ako maglilinis sa kwarto. Pero anong oras na, tulog pa rin ang tito ko na si Boy Ubo. Alas 3 na kasi naman din araw siya umuwi galing trabaho. Charot, galing lang yan ng computer shop. Tanong ko lang, di ba sabi sa pamahiin, baka pag daw meron pa kumakain sa lamesa, wag daw muna magliligpit kasi baka hindi makapag-asawa. Applicable din ba yun dito sa mga natutulog? Kapag ba nagligpit agad ako habang natutulog pa si Boy Ubo, hindi siya makakapag-asawa. Naku, wag naman, gusto ko makapag-asawa si Boy Ubo, no girlfriend since birth nga to eh. Hindi ko na nga lang muna tinuloy yung pagliligpit. Medyo nagising na kasi Boy Ubo at umunat-unat. Meron ako napansin nung gumalaw siya. Kaya nung inuusod-usod ko siya, nakakita ko ng 100. Hindi ko nga lang alam kung kanya to kasi naglaro sila ng pustahan ng Dota, eh talo siya. Kaya imposibleng kanya to. Kaya kung kanya man to, bibigay ko na lang kung sakaling hanapin. Kung hindi, hindi ko bibigay. Charot, pero seryoso, tinago ko muna yung 100. Mahimbing naman ang tulog niya eh. Kung sakaling kanya man to, bayad na niya to sa aircon ko. At dahil nga sa ayaw ko muna magligpit, baka hindi siya makapag-asawa, ay lumabas na ako ng kwarto. Palabas na nga ako nung napansin ko tong bag ng kapatid kong estudyante. Napanood ko kasi yung video ni Alexis Bash tsaka ni Kanguso TV. Naglinis sila ng bag at may lamang pera. At nagulat nga ako dahil meron lumagpak na mga barya, hindi lang barya, pati papel. Kaya sabi nga ni Boy Susi, dali-dali. Kaya naman dali-dali ko pinulot yung mga barya at papel. Nasa mga 100 pesos din mahigit. Sunod naman itong bag ng kapatid kong si Joselito. Nung una akala ko wala talaga tong laman. Pero nung sinubukan kong buksan yung maliit na zipper, kapag kabaligtad ko ay meron din nagbagsak ang mga barya, sobrang dami. Dali-dali ko rin agad pinulot lahat ng barya. Hindi ko na nga binilang to eh, basta sobrang dami. Sunod naman itong bag ng kapatid ko na nag-night. Hindi ko alam kung anong tawag doon, basta yung nag-aral sila nung gabi sa mga bahay ng mga classmate niya. Etong bag yung dala niya noon. Kaso kapag kabaligtad ko, ibang nakita ko. Sombrero at brief ang nalaglag. Kaya sinubukan ko rin buksan yung maliit na zipper. Grabe, meron ding barya, sobrang dami. Bago pa magising si Boy Ubo, pinulot ko na agad lahat ng barya. Hindi ko akalain na sa paglilinis na ng bahay, makakaipon ako ng ganito.
Nasa 300 plus pesos pala tong lahat. Sabi ko nga magche-change career na ako. Baka meron sa inyong gusto magpalinis ng bahay, one call away lang ako. Ako nang bahala. Sigurado lahat ng sulok malinis sa akin.
Yeah!